So ngayong araw guys, nandito na naman ako sa Alfa Mart para maghanap ng mga kakaibang produkto. Yung mga produkto na hindi natin alam na meron palang ganon. Yung una ko nga pala nakita dito guys, ito nga palang kimchi rice. Napansin ko nga rin pala na iba-iba nga pala mga flavor nito. First time ko nga lang pala makakita nito at akala ko nga pala kasama na rin yung kanin dito. Kumbaga guys, ito nga pala yung ginagamit para magka-flavor yung kanin. Kayo guys, nakapag-try na ba kayo nito? Ano masarap dito sa apat? Dahil first time ko nga lang pala nito guys, yung kinuha ko nga pala dito itong beef bulgogi. Alam ko kasi guys, yung flavor nito ay masarap talaga. Tapos habang nag-iikot nga pala ako, may nakita nga pala akong kape dito na mamahalin. Hindi nga pala ako gagastos ng nineteen pesos para lang sa kape. Syempre, bumili pa rin ako para matry ko. Tapos ayun guys, may nakita nga pala akong Squid Game. Kapag bumili ka nito, pwede ka nga pala makapunta ng Korea. Kaya sana manalo ko kasi gusto ko makapunta ng Mount Fuji. Marami pa ako nakita dito mga kakaiba, kaso wala na nga pala ang budget kaya uuwi na ako. Sakto nga rin pala guys, pag uwi ko, bagong saing nga pala yung sinaing. Kaya tamang-tama magagamit ko kagad tong chow pan. Madali nga lang pala ito gawin kasi halo-haluin mo lang. Meron namang construction sa likod para gawing perfect. Yung nakalagay nga pala dun guys ay two cups of rice. Hindi ko nga pala alam guys kung gaano karami yung two cups. Pero yung kinuha ko nga palang kanin ay para nga lang pala sa akin. Kasi ang alam ko pang isang serving lang yung chow pan. Dinurog ko na nga rin pala para hindi na ako mahirapan mamaya maghalo. Na-timingan nga rin pala guys na wala nga rin pala kami mantika ngayon. Matagal pa kasi yung katapusan kaya wala na kaming stock. Kaya yung ginamit ko yun, nagamit namin mantika nung nakaraang taon pa. Malinis naman to kasi nakatago naman to sa ilalim ng lababo. Yung ginagawa ko nga pala dito guys ay sinusunod ko nga pala yung construction ng chow pan. Dalawa nga lang pala yung nilagay ko itlog kasi yun nga lang pala yung sabi. Hindi ko na nga lang pala ito tinimplahan kasi iniisip ko baka maalat na nga pala yung chow pan. Imbis na makain, may itatapon ko lang. Kaya wala talaga akong nilagay dito ang asin, paminta, toyo, asukal, coffee mate, kape, basta mga ganon. Okay na yung matabang basta makain. So yun nga guys, yung ginagawa ko nga pala dito, hinalo-halo ko lang yung kanin. Kapag kasi hinayaan na, dikit lang sa kaldero. Medyo napadami nga pala yung mantika kaya naglagay nga pala ako ng kanin. Tsaka balak ko rin magluto para kay mama. Ang taas kasi ng confidence ko na masasarapan sila mama dito sa niluluto ko. Tapos nung namantika na nga pala lahat ng kanin, ilalagay ko na nga pala tong chow pan. Paglagay ko nga pala nito guys, dito nga pala nagulat kasi nangitim yung kanin. Wala nga pala nilalagay dito guys na kahit ano. Eh yung nilagay ko nga lang pala dito guys, yung powder ng chow pan. Hindi ko nga pala na-expect na meron pala yung toyo. Habang nagluluto nga rin pala ako guys, naamoy ko nga rin pala na mabango. Tapos naramdaman ko nga pala guys na may kulang. Kaya yung ginawa ko, naglagay nga pala ako dito ng mixed veggies para maging one hundred percent fried rice. Hindi naman siya special pero pampakompleto nga pala to sa luto. Dahil galing nga pala to sa freezer, tinakpan ko na muna. At ito na nga pala yung result guys. Grabe, sobrang ganda. Parang ayoko na kumain. Pero tiwala nga pala ako sa sarili ko na nagawa ko naman to ng tama. Minsan lang ako gumawa ng tama kaya sulitin ko na.
So ayan guys, luto na nga pala yung chow pan natin. Ayan, wala nga pala tong laman kundi itlog lang tsaka itong mga beans. Titikman natin guys kung anong lasa nito. I-rate ko to ng one to ten. Ayan. Mmm. Ah, lasa niya ay medyo matamis, lasang paminta, may mga maliliit na butil na parang karne. Malasa. Hmm, sarap. Pwede na to kahit walang ulam guys. Hindi ko na nga pala ito nilagyan ng timpla guys, kundi yung chow pan lang. Ito guys, totoo ang bulgogi. Try natin iuulam.
Mas masarap to guys kapag may ulam. Lasang-lasa yung chow pan niya. Mmm. Sarap guys. Siguro rate ko to ten over ten. Pwede mo na siyang kainin kahit wala kang ulam. Kasi nga, maghahalo ka ng itlog, vegetable, mga ganun. ten over ten. Promise, ang sarap. Sulit ang twenty-four pesos ko para sa ganun.
So after nun guys, magmerienda naman ng chocolate. Titignan natin guys kung bakit sobrang mahal ng kape na to. nineteen pesos para lang dito. Kaya gagawa ko ng honest review kung sulit ba to o hindi. Eh di ba nga guys, ang Milo limang piso lang. Eh ito may marshmallow lang, nineteen pesos na agad. So syempre guys, dahil first time ko nga lang pala makatikim nito, mag-honest review ako at i-rate ko nga pala to ng one to ten kung sulit ba to o hindi. Tapos ayan guys, natuwa nga pala ako dito kasi may mga marshmallow.
Ayan guys, tignan natin itong mamahalin na kape. Kaso tignan nyo marshmallow niya guys, tignan nyo. Lumiit. Lumiit oh. Marshmallow ba yan? Wala nang marshmallow oh. Mamahalin tapos ganun. Syempre guys, titikman natin to ng honest. Yung walang bias. Yan siya. Yung amoy niya ay parang Milo. Titikman ko. Mm. Ano yung asukal? Wala, walang lasa. Mm. Parang kokwang nilagyan ng asukal, ganun. five over ten. Mas masarap ang bumili ka ng tatlong Milo kaysa dito. So ngayon guys, titignan natin kung makapunta ba ako ng Korea dito sa Squid Game. Find the gold tin with symbols and stand a chance to win a trip to Korea. Ang kaso, hindi ko alam kung nasaan yung, yung Squid Game. Yung, yung lata. Baka ito or ito sa taas. Tignan natin. Mananalo ba ako ng Squid Game? Tikman muna natin to. Mm, sarap. Yung lasa nito guys, hindi siya nagkakalayo sa Pringles. Kaso wala siyang ano, wala siyang trip to Korea. Suspect ko guys, nandito sa ilalim. Tingnan natin. Dami oh. Tingnan natin. Up! Up! Ay! Wale! Saan ba makikita yun? Saan to makikita guys? Wala sa ilalim. Wala. Wow. Dami niya guys oh. Hindi ka magsasawa dyan. Moment of truth. Wala. So yun guys, hindi ako nanalo. Pero marami akong chips. Pamay na lang guys kung sino may gusto.